Magpiprito ako ngayon ng tilapia, limang piraso. Lagyan ko muna siya ng timpla. Asin, seasoning, para pampalasa. Kalamansi, para matanggal yung langsa niya. Minta. Tapos ganyan-ganyan din ko siya. Hayaan ko muna siya mababad bago ko prituhin. Para lang mag-level up yung luto ng prito ng tilapia, lagyan natin konti ng oyster sauce. Kailangan mainit na mainit guys para hindi dumikit yung tilapia sa kawali. Babalik pa rin. Maitim lang siya kasi may oyster sauce kasi kanina. Pero hindi pa siya sunog. Yan. Luto na siya. Tanggalin na natin. Luto na siya. Maitim lang siya tingnan guys dahil sa oyster sauce, pero hindi siya sunog.